Kasi sa ngayon, Jade, lumalago nga ang ating ekonomiya and yet hindi ramdam ng tao. Kasi ang ginagawa ng ating mga mga leader, ginagawa ng gobyerno, eh hindi focus, no, sa ekonomiya. Ang focus nila is puro pamumulitika.
And ang uh, Department of Tourism din na uh, kamakailan, uh, Doc, no, uh, tala- ay binigyang diin last time na papasukin nila big- bilang bagong tourism uh, market, no? Um, ang sinasabi kasi dito, aminado yung uh, Department of Tourism na meron talagang pagbaba ng mga foreign na uh, mga bisita natin, lalo na mula sa China. At uh, nabanggit nga yung usapin sa geopolitical, uh, mahigpit na visa requirements at uh, batay daw sa inform- uh, impormasyon, three hundred thousand na mga turistang Chinese lang daw ang dumating sa Pilipinas noong nakaraang taon. And sa ibang bahagi ng China, umabot sa twenty million Chinese tourists ang dumating sa kanila. Napakalaking nawala. Uh, uh, Doc, anong masasabi mo rito?
Well, as part of the government's uh, strategy, you know, in terms of uh, diversifying di lang trade but also tourism, is to reach out to India. Kasi nga, di ba itong kanilang uh, policy na inaaway nila ang China, ayan ang naging epekto. Uh, na halos wala ng turista na galing India na pumupunta ng Pilipinas, uh, galing China na pumupunta ng Pilipinas, kaya ngayon sila nagre-reach out sa uh, sa India. Now, to India's uh, credit, ang India naman kasi, it's a growing economy, yung middle class nila naglumalago yan, at marami na rin sa kanila ang uh, can afford na na magbiyahe. And uh, uh, Pilipinas could be one of those uh, destinations. In fact, uh, alam mo, at hindi ko lang kung hindi ko lang alam kung nasagap itong balita na, na to na may mga frequent flights na, no, mula India, mula New Delhi to Manila. May mga direct flights na yata. So that that could facilitate tourism as well, no? So magandang, again, magandang development din yan kasi the more na turista ang pupunta sa ating bansa, the better. So kaya lang, syempre, medyo matatagalan pa rin yan kasi pupunta sila sa India, magpo-promote-promote doon, papakita nila kung ano yung mga, mga magagandang bisitahin sa Pilipinas. Kasi to, to many people in India, I think, hindi pa rin nila ganun kaalam yung, uh, alam, din, alam nila the Philippines exists, pero hindi sila sila ganun ka-familiar din kung ano yung mga lugar na pwedeng mapuntahan dyan sa ating bansa. So kinakailangan magkaroon ng masigasig na tourist promotion sa India. No? Kasi India, as I've said, is a big and growing uh, market. Yung kanilang middle class ay nag-grow at can afford na sila to uh, uh, to travel. No? Uh, but I still think na uh, yung kanilang pakikipag-away sa China has costed our economy a lot. And I think na kahit na mag-reach out sila sa India to compensate yun sa mga nawalang turista galing China, I think it's still not enough. No, dun sa mga nawalang turista natin, nawalang oportunidad, yung yung pag-reach out nila sa India is not enough to compensate dun sa mga nawalang opportunities, nawalang uh, mga nawalang turista galing China. Hindi pa sapat yon kasi nga China is is a bigger market China is a richer country than, than India. China has a bigger middle class, no? And, and yung kanilang uh, uh, disposable income mas malaki kaysa sa India. Kaya in terms of the two markets, no, kung titingnan mo yung India at China, China is actually the better, the superior market than India. Kaya lang nawal, halos nawawala na ito, nawala na nga. Reach out tayo sa India, sa palagay ko, kahit makuha nila yung India, kulang pa rin to compensate doon sa mga nawalang opportunities dahil dyan sa klase ng uh, foreign policy na meron tayo.
Parang halos magkapareho lang din or mas lamang na siya sa ano sa uh, in terms of population na rin uh, yung uh, uh, India, yung lawak ng market kumpara, kumpara sa China.
Eh, ang issue kasi sa India, Admar, is bagamat totoo yan, ano, in terms of population, mas malaki siya, pero mas mayaman ang China. Uh, mas mataas ang, ang, ang poverty rate sa India kaysa sa China. And, and also, uh, China has already developed uh, uh, at a faster pace than, than India. India is catching up, no? But still, uh, in terms of standard of living, mas mataas ang, ang standard of living ng China kaysa ng, ng India. Kaya, and, and what matters sa tourism, uh, Admar, is yung incomes ng tao. Kasi ang, ang tourism naman, eh, that, that would require, require, it's a, mainly a function of incomes of people. Hindi naman magiging turista ang isang tao kung wala siyang extra pera na para bumiyahe at, at magpunta sa ibang bansa. No? Okay. Tourism money is usually, ano yan eh, luxury nga yung tourism sa mga ibang, uh, kung titingnan mo sa mga ibang uh, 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 ideas, no? Kumbaga, they, people think that tourism is a is a luxury. So kumbaga, kung meron kang extra income, no, na pwede mong i-set aside pang biyahe-biyahe, yun yung ibibiyahe mo, pang, panggagastos mo. Sa kaso sa China, yung kanilang middle class is growing and at the same time, mas malaki yung kanilang disposable income to spend for tourism purposes. Kaya nga mas mas lucrative na market pa rin talaga ang China, China kumpara sa India as far as tourism is concerned. Kaya nga sinasabi ko kanina, Admar, even if no, masaturate nila yung market ng, ng India in terms of tourism, kulang pa rin yon to compensate dun sa mga nawalang turista natin galing sa China.
Tsaka may advantage pa rin yung isa kasi mas malapit kumpara doon sa India.
Yes, yes. Geographically, uh, uh, China is uh, closer and there are more flights coming from different cities uh, from China. Marami tayong direct flights, di ba, Admar? Meron tayong Manila, Shanghai, may Manila, uh, Guangzhou, may Manila, uh, Beijing, no? Kumbaga maraming ano, may Xiamen pa nga, direct flight. Meron din sa Cebu. Kumbaga mar- maraming flights. Eh sa India, eh, isa pa lang yata, no? Manila, New Delhi lang ang meron. So, kumbaga there's still more um, uh, opportunities na pwedeng i-expand sa India. And yet, as I've said, kahit masaturate nila yung India, kulang pa rin yan dun sa nawala galing sa China. Kasi mas malaki yung China in terms of income, mas marami silang uh, dollars or, or, or tourism dollars that they can spend sa Pilipinas And yet, nawala na nga yung opportunity na yan kasi sa palpak nating foreign policy.
Taong two thousand seven, may uh, pinakahuling uh, presidente na pumunta doon sa katauhan po ni uh, former President uh, Gloria Macapagal Arroyo doon sa India. Uh, nakapunta naman ng India si P R R D pero ito'y uh, may kaugnayan doon sa ASEAN uh, India uh, Summit last twenty eighteen at ngayon talagang state visit muli Uh, si uh, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ito naman pong maraming mga Indian nationals na nag-aaral ng medisina. Marami yan dito, lalo na sa Davao. Marami tayong nakikita sa iba't ibang lugar dito po sa Pilipinas. Uh, malaki din, parang turista rin ba ang dating niyan uh, sa kanila? Kasi dito sila nag-aaral. Uh, mapapansin na rin dito, marami na rin mga Indian na mga restaurant din po, uh, Doc.
Alam mo, Admar, mas malaki ang balik kung sila'y nag-aaral eh. Kasi ang turist, ang turi-, turista, Admar, matagal na dyan, isang linggo. Hindi ba? Pupunta sila sa Siargao, pupunta sila sa Boracay, sa Puerto Galera, o sa mga iba't iba pang lugar, matagal na dyan, isang linggo. So sa gagastos sila, yung, yung mga turista, gumagastos sila for one week. Pero itong mga estudyante, eh, matagal yan, apat na taon, hindi ba? Tatlo, apat na taon, limang taon. Depende kung ano yung kurso na kinukuha nila. So, the longer the stay, the more economic opportunities will be created. Marami ka makahires na, na teaching and non-teaching staff sa mga eskwelahan. May mga indirect uh, uh, effects din yan in terms of dun sa community are surrounding the university or the college. Kasi uh, mas yung mga nagtitinda ng pagkain, di ba? Yung mga accommodation, yung mga boarding room, ma- mas malaki ang balik din. Ano? So, tama ka, Admar, no? Isa sa mga magandang pagtuunan ng pansin din ng ating Pangulo, sa palagay ko, in terms of the state visit, is how to further uh, enhance yung education links between the two countries. Kasi alam mo, nag, nagtuturo pa ako, Admar, sa Pilipinas ano, nung araw. Uh, marami na rin ako mga estudyante, no, na hindi lang galing sa India, meron din mga galing sa China, pero may mga galing din sa India, no? Uh, depende sa mga kurso. Sa mga medisina, tama ka, no? Sa mga medicine, uh, sa engineering, meron akong mga na, na encounter dyan na mga estudyante namin na mga galing India. And sa palagay ko ngayon, baka mas marami na nga ngayon, Admar. So maganda yan na ito, ituloy-tuloy lang natin at paano natin magiging uh, mas lalo pang competitive ang ating educational system. Kasi isa yan sa mga nakaka-attract eh, ng mga uh, international students sa isang bansa is how competitive your educational system is. Kaya isa yan sa mga magandang pagtuunan ng pansin ng uh, gobyerno ni Marcos Junior is kung paano pa mas ma-enhance, no, yung ating education sector para mas lalo pa tayo makaakit ng mas marami pang international students. Kasi definitely malaki po ang balik sa ating ekonomiya uh, ng mga international students.
Actually, kabilang ito, no, sa Nababanggit noon ni uh, Marcos Junior ng Department of uh, Tourism, ng C H E D, itong tinatawag na edu-tourism, education na uh, tourism sa ating bansa, dahil marami din naman talagang nag-aaral uh, dito at nabanggit mo nga, mas mas mahaba yung kanilang pag-stay rito. Kung halimbawa, kung apat na taon yan, limang taon yung kanilang uh, uh, kursong uh, kinukuha, eh, mas mahigit pa yan sa isang uh, uh, turista. So mas magandang ito talaga ang uh, i-boost ng ano, kasi meron na tayong uh, tawag nito, uh, experience, may portfolio na tayo na pwedeng gamitin ng Department of uh, Tourism maliban doon sa mga magagandang uh, lugar uh, natin. Kasi isa sa mga ano natin makakatulong sana is itong uh, turismo. Kaso nga medyo uh, bumababa yung uh, uh, turismo natin uh, ngayon, uh, Doc.
Mm. Meron din dyan kasi issue, uh, maraming issue at rin na dapat na i-consider natin. Ano? So nandiyan halimbawa yung safety and security. Halimbawa, yung safe ba yung ating mga estudyante pagdating dyan sa Pilipinas? Safe ba sila sa krimen? So yung, yung presensya, presensya ng police, importante yan. Ano? So may mga ganyong nuances din. Siyempre yung, yung gastusin, ano, yung cost, uh, at saka yung kalidad, no, ng education na, na ino-offer natin. Uh, sa palagay ko nga, uh, Admar, dapat itong si Marcos Junior, itong sa biyahe niya to, no, sana nagsama siya ng mga representative natin from different colleges and universities. Kasi malaking uh, tulong yan, ano, sa ating mga sektor sa edukasyon, no, kung, pa, kung mas mapaparami pa natin lalo yung ating mga international na, na students. Kasi nabanggit ko nga kanina, mas malaki po ang balik niyan, yung direktang balik niyan sa ating ekonomiya kung mas marami pa tayong uh, mga international students na mahihimo.
Opo. Doc, oh, huli na lang, ah, dahil nga po ah, may projection ngayon, pag-aaral na possible daw bibilis sa five point six percent itong ating paglago ng ah, ekonomiya ah, ng bansa. Ano ba ang inyong masasabi dito? Sa second quarter.
Hindi mabilis yan, uh, Jake.
Mm.
Oo, five point six, mabilis. Hindi yan mabilis. Ang mabilis, eight percent. No, yun yung kinakailangan na ma-achieve natin. Sa ngayon kasi, ang nangyayari is uh, yung ating, uh, yung paglago ng ating ekonomiya, eh, bumabagal ng bumabagal. Noong twenty twenty-two, nung pumasok si Marcos Junior administration, ang target was uh, upwards of six percent, six to eight percent. At itong target na ito ay patuloy na na ibinababa ng ibinababa, ngayon ay nasa five point five percent na yung pinakamababa. So ibig sabihin, kinakailangan na uh, ma- maitaas nila itong growth ng ating ekonomiya para by uh, uh, by a certain year, no? I think ang goal nila by twenty twenty-eight na maging uh, upper middle income na tayo. Pero si mismong si Secretary Balisacan na nagsabi, uh, Jade, na malabong ma-achieve yung upper upper middle status na yan, ano? Uh, kasi nga yung paglago ng ating ekonomiya eh hindi ganun kataas. Kaya yung sinasabing mabilis yung five point six, I have to disagree, napakabag- mabagal yung five point six na yan. Kinakailangan mag-grow tayo ng uh, eight percent, no, para talaga maramdaman ng tao. So and again, paano mo mag-grow yung, yung ekonomiya ng ganun kataas?
Well, kinakailangan talaga mag-pursue ng, uh, ng mga pulisiya itong si Marcos Junior in terms of enhancing yung productivity, no? Uh, kinakailangan na magkaroon siya na ng konkretong mga polisiya kung paano mo mapapalago ang iyong ekonomiya. Eh, kaysa puro pamumulitika ang ginagawa. Eh, alam mo, Jade, tatlong taon na lang ang nalalabi sa administrasyon ni Marcos Junior Malabo, no, na ma-achieve niya itong mga uh, necessary na reforma at mga polisiya na kinakailangan para maitaas yung paglago ng ating uh, uh, ekonomiya. Kaya sa palagay ko, uh, bagamat uh, sinasabi nila na, na yung paglago ng ating ekonomiya ang pinakamataas sa region or isa sa mga pinakamataas sa rehiyon, sa palagay ko'y kulang po ito, no, uh, para uh, para maiangat ang estado ng ating ekonomiya para tayo maging upper middle income status and also para maibaba ang antas ng kahirapan sa ating bansa at para finally maging mas ramdam ng tao yung paglago ng ating ekonomiya. Kasi sa ngayon, Jade, malago nga ang ating ekonomiya and yet hindi ramdam ng tao. Kasi ang ginagawa ng ating mga mga leader, ginagawa ng gobyerno, eh hindi focus, no, sa ekonomiya. Ang focus nila is puro pamumulitika. Nasayang yung unang tatlong taon ni Marcos Junior kasi ang naging focus nila is puro pamumulitika. Itong susunod na tatlong taon, okay sana, kaya, kaya lang kulang na tayo sa oras. At ang focus ng ating mga leader, eh puro sa twenty twenty-eight na. No? Yun na ang focus ng mga, ng mga uh, leader natin. So paano naman po ang ating ekonomiya? Kaya unfortunately, ako hindi na umaasa. Hindi na po ako umaasa na uh, ma, mas isasaayos ito. Kaya kung anumang mga reforma, mga suhestyon, ito ay para sa susunod na na administrasyon, Jay.
Oh, at kung sakali man na gustuhin man ng ating mga kababayan na magkaroon ng mga big projects ang ating uh, uh, pamahalaan sa remaining three years nga, eh, hindi na, hindi na rin po ito possible, uh, Doc.
Oo, kasi nga kulang na talaga sa oras, no? Three, three years sa, sa, sa mundo ng politika, no? Uh, well, sa mundo ng politika matagal yung three years. Pero sa sa mundo ng ekonomiya, mabilis lang yung three years na yan. So kaya ang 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 palagay ko dito, uh, Jade, ano, dahil kulang na tayo sa oras, kung ano man yung mga ideya, no, ng mga reforma, eh hindi na yan magagawa sa ngayon, no? Magagawa yan sa susunod na uh, administrasyon. Eh sa palagay mo ba, Jade, gagawa ang ang current administration ng mga polisiya na ang makikinabang ay yung susunod na administration? Lalong-lalo na kung there is a very good possibility na ang susunod na administration ay isang Duterte. Hindi ba? So, so palagay nyo ba, gagawa sila ng mga polisiya ngayon ang makikinabang yung susunod na administrasyon? Sa palagay nyo ba sila yung magsasaing ng bigas and yet ang kakain ng sinaing na bigas ay yung susunod na administration? So pag-isipan nyo ng mabuti yan, ano? Kung, kung kayo yung nasa kalagayan ni na Marcos Junior sa ngayon, would you be doing these policies knowing that the next administration would be a, a administration from your uh, uh, from your opponent, di ba? So kumbaga, Kaya nga sa palagay ko, itong three years na ito, ang magiging focus talaga ng ating mga leaders is puro pamumulitika pa rin. At maisisantabi na naman ng ekonomiya. Kaya nakikita natin, palala ng palala yung self-rated uh, poverty. Kaya I'm not surprised, no, na pagdating sa mga sa mga darating na buwan at panahon, lalo pang tataas yan kasi nga wala sa focus yung ating mga leader kasi ang puro focus nila ngayon is puro pamumulitika at political survival.
Alright, Doc. Maraming maraming salamat po ha, sa inyo pong oras at sa pagbibigay po ninyo ng impormasyon ngayong umaga. Sa ulitin po, mabuhay po kayo. Ingat po.
Well, thanks so much for having me, Admar Jade. Mabuhay po kayo at syempre mabuhay po ang Pilipinas.